Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Marami po kasing nagtatanong kung paano po ba namin ginawa itong aming concrete pond. Bale, andito po yung father ko na kung saan siya po yung nagdisenyo at gumawa po nitong concrete pond. Ilan po ba yung sukat nitong ginawa niyong concrete pond?
Bali, ang sukat nito ay dalawang 4 by 8 meters. Pero ang kabuuan sa dalawang butas na ito ay 8 by 8 meters. May hati sa gitna na hanggang 4 meters, kaya magkabilaan 4 by 8 meters.
Bale, ilang hollow blocks po ba yung nagamit nyo?
Bali, 500 hollow blocks, 500 pieces na hollow blocks. Ang isang ikot na isang patong ito ay umabot ng 100.
Bale, ito po yan, yung na yan.
20 pieces isang diretso na isang patong lang yun ah. Bali limang kwanto side, 5 side, 4 side, tapos sa hati sa gitna,
Panglima yung hati sa gitna.
pang lima, bali umabot ng 100 ang isang paikot pati gitna.
Bale, ang taas po nito.
Mahigit isang metro itong nito. Pati beam niya sa taas. Kasi kung hindi mo naman lalagyan ng beam yan, baka bumuka yung masasayang lang ang pera at pagod sa pagkuhan. Pag nag-repair ka, mas lalong lalaki ang gastos. Kaya mas magandang lagyan mo rin ng beam to para sigurado. Dalawang kwan lang to, kahit dalawang steel bar, yun, saka mo buhusan.
Ito po yung pinaka-beam.
Okay.
Beam.
Biga niya.
Bale, magkano po lahat yung total na nagastos nyo?
Hindi ko na basta paunti-unti lang na kwan na pag hindi naman totally na biglaan na kwan at para nang sa ganun eh, may mapag kwan ng kwan, oras nung pandemic na kwan,
Tapos po yung, paano po ba yung nito, yung slope niya?
Ang kwan yan, 4 inch ang kwan niya, ang taas doon sa dulo, pababa dito sa drainage niya para kwan yung tubig.
Bale, pa-slide po siya, no?
Hindi, para mas madaling maglinis at mag-drain ng tubig. Hindi naman kailangan na pantay at mahirapan kang maglinis. Mahirapan kang mag-drain ng tubig.
Bale, yung pong ginawa niyong drainage niya, paano po ba yung na yun?
Ang kwan nito, PVC na orange na bidos. Gumamit ako ng clean out para sa drainage niya. Saka gumawa ko ng 50 dito sa kanya drainage niya na 50%.
Ito po, 50% na pag magde-drain ka.
Drain.
Tapos yung sa taas naman po,
Yan yung ano niya, pag nag-overflow na yung tubig at pag umuulan, kung gusto mong sarahan itong 50% niya para mas mataas kung malalaki na yung isda. Pero kung maliliit pa, dito ka na lang muna, buksan mo rito sa 50% niya para pag umulan man, kung saan ang nagbabawas ng tubig.
yun po, yung sa may pinakababa, yan po yung <clears throat>
100% na kanya, may di-drain na yan.
100% drain. Bali, ang kwan po niya is pa-slide po siya, mas mataas po dun sa dulo
Mas doon sa dulo, pag-awin rito sa drainage niya na
para po mas mabilis na mag-drain.
mag-drain. Tapos yung dumi din na kuan, pupunta rin dito sa kuan. Pero mas maganda rin kung sa 4 inches pa, mas maganda mas taasan pa ng konti na para mas ma-kuan yung dumi.
Mas mabilis mag-drain.
Saka yung dumi rin pag kuan, konting saboy mo lang ng kuan, ng tubig na kuan, madaling linisan. Kung saan ang pumapadaos-dos yung dumi. Yung mga latak na ng feeds, saka mga dahon na lumulusot sa kuan at malilim nga dito dahil sa puno ng akasya.
Gamitan mo rin ng Sahara para hindi tumagas yung tubig. Pag nagpalitada ka na, kailangan mong lagyan ng Sahara. Pati sa flooring, pag nag-flooring ka na, lagyan mo din ng Sahara. Isang bag na semento, isang supot na Sahara. Kailangan mailagay.
Isang bag po na semento.
Isang supot ng Sahara.
Para saan naman po yan? Para
Sa waterproofing, para hindi tumagas yung tubig pag nagkarga ka.
waterproofing.
Hindi basta-basta kwan yung tubig, bumababa.
Para hindi tumagas sa gilid. <clears throat>
Baka pag nagkarga ka, kahit ilang araw, hindi basta-basta kwan yung tubig.
Kapag naglagay na po ba ng tubig dyan, pwede na po bang lagyan ng fingerlings o may preparation pa?
Eh, sa una lang naman yon. Pag unang karga muna kwan, bagong gawa, eh, kailangan mo talagang ipa-kwan muna. Tawag dito, yung para makwan yung kwan ng semento. Nung una yan, yung chemical na galing sa semento, nilagyan ko muna yan ng mga kwan ng saging.
Mga chemicals. Ano po ba yun? Pwede po ba yung dahon ng saging or pati yung puno?
Pati yung puno, pwede rin yung dahon.
Para po matanggal yung mga chemicals.
Parang ito yung pang kwan sa kwan ng semento para hindi maapektuhan yung fingerlings na ilalagay.
Paano naman po yung preparation para magkalumot?
Ay, nung una yan, sinabuyan ko ng pataba. Nung sinabay ko na rin yun nung paglagay ko ng puno o dahon ng saging, sinabay ko na yon na para tamang-tama isang linggo. Pag nag-drain ka na, nilinisan mo na, pwede mo nang kargan ng tubig, pwede mo na rin pakawalan ng fingerlings.
Anong pataba naman po yun? Yung <clears throat> pwedeng ilagay dyan para magkalumot?
Pwede rin triple 14, pwede rin urea. Kung anong available na pataba, kung nagbubukid ka, may sobra kang pataba, kahit mga 1 kilo, Mga urea man o yung sabi nilang 4600, saka yung triple 14 na pataba.
Ano po ba yung gaano po kadami dapat yung ilagay na fingerlings dyan sa concrete pond? Dapat po ba na marami o yung hindi overcrowded?
Mas maganda rin naman na hindi overcrowded. Kaya nga lang, ang kwan yan, medyo kwan mo kasi hindi maiwasan ng mortality. Hindi gaanong nagkaroon ng mortality, pag medyo may malalaki na, medyo bawasan mo na ng paunti-unti. Kasi itong 4x8 na metros eh, ang nilagay ko rito mga 2,000 na fingerlings na tilapia.
Tilapia po.
Ganon din doon sa kwan, sa hito. Kasi magkabila niyan, hito at saka tilapia ang nilagay ko diyan nung una. Eh, sa hito, ayos naman yung 2,000, ayos naman yung kwan niya. Madali, malalaki naman ang inabot ng hito na
Sa 2,000 piraso po.
ayos na ayos lang yun. Pero itong sa ngayon, itong nilagay kong 2,000 na fingerlings na tilapia, bihira lang ang kuwan ko, konti lang ang mortality, kaya medyo crowded sila na
Kailangan pong bawasan.
na para halos ko na sila eh, na kumbaga hindi sila din magaanong makapag relax na kuwan kasi masinsin na yung mga pagitan nila na kuwan. Pero ang kuwan yan, dadagdagan ko na lang din siguro ng tubig. Medyo malalaki naman na. Pero nung sa fingerlings pa lang noon, nung maliliit pa, ayos lang.
Pero ngayon pong malalaki na, pwede na pong dagdagan.
Pwede nang dagdagan ng tubig para medyo malawak yung pagkuhan ng tilapia at malalaki na nga. At bihira naman ng naging mortality. Kaya medyo in advance ko lang ng 2,000 kasi ito noon para sa mortality, kaya hindi naman ganong nagka-mortality.
Ayan. Sige po, sa ngayon po, hanggang dyan lang po muna yung masasabi po ng aking father dito po sa aming concrete pond. Subaybayan nyo lang po yung mga susunod po naming video regarding po dito sa aming concrete pond.